So mga sakala, mga ka-idol, no, manghuhuli kami dito na Tito ng tilapia. Ayan, so ready na raw ang aming panghuli, lambat. Ayan, so magsisimula kami dito sa gilid, mga ka-idol, mga sakalam, no. Ayan, so naglalakad-lakad lang muna kami dito ni Tito.
So mga sakalam, no, ito na. Nilatag na namin yung lambat. Eh, maliit na yung lambat namin dito, mga sakalam. Ah, hindi pala um, madaling manghuli ng tilapia. So dito pala mga sakalam, nangangapa na pa ako dito, no. Ah, pangalawang beses ko palang manghuli ng tilapia kasama si Tito. So nag-uusap kami ni Tito dito kung para namin sa simulan na yan. So nagsimula na nga kami, kinababa namin yung lambat para makahuli kami kagad. And so dito pala mga sakalam, no, ah, pinalalim namin yung lambat. So may nakita kasi kami dyan isang pirasong tilapia. Ayan. So dito pala mga sakalam, nakahuli kami isa, may nakatakas po. Nakita niyo naman sa video. So dito mga sakalam na corner namin yung isang tilapia. Ayan, oh. Ayan. So tinik muna namin kung nandito ba siya talaga. And so nakita lahat, tinuro ko na na nakahuli kami ng tilapia. Isang piraso pala mga sakalam. Ma, so dito mga sakalam, may nakapako dito. Ayan, so kuha na lang yung pinaggawa-gawa ko dyan. Ayan, natawa na na ako sa sarili ko dyan. So makikita niyo mga sakalam, ayan, nakakuha kami ng isang tilapia. Malaki yan mga sakalam, no? Yung mga maliliit dyan mga sakalam, binabalik namin yan. So dito mga sakalam, may nakuha na akong tilapia na. Ayan. So makikita niyo pala ang kinakapa ko na. So akala ko, tilapia na yung nakuha ko, yung pala putik na pala. Bilis ang pakiramdam ng tilapia. So dito mga sakalam, may kinorner kami ng tilapia. Ayan na. Akala namin dito, mahuhuli na namin yung nakatakas na siya. Ayan na. Nakita na naman sa video mga sakalam, no? Ang bilis makatakas ng tilapia. Ang, ang lakas ng pakiramdam nila pag huli na sila. So dito mga sakalam, dito sa gilid, sinubukan namin silang cornerin. Ayan, so ang bilis talaga makatakas. Ang dami pala nila. So mga sakalam, wala kami nahuli ni Tito dito sa gilid na ang bilis nila makatakas. Lakas ng pakiramdam nila pag huli na talaga sila. Kaya lumipat ulit kami dito kagad sa kabila, no, kasi dito sila nagkukumpulan sa kabila. Ayan, so huli na namin sila.
So yan, wala na naman kami no, nahuli ni Tito. Ang bilis talaga nilang makatakas at lakas ng pakiramdam nila pag huli na talaga sila. So may nakita na naman kami Tito dito na nakaumpulan na naman sila. Ayan, so dahan-dahan na kami pumunta dito. Ayan, so akala namin ni Tito nakahuli na kami pero nakatakas. Ang bilis talaga makatakas ng tilapia. So ginawa namin dito ni Tito na sa gilid kami manghuli ng tilapia kasi karamihan dito na nagkukumpulan sila sa gilid. So dito mga idol no, nakahuli na kami ng isang tilapia. Ayan, at may kusa may tumalon kaso maliit yung mga sakalam no, at ibabalik natin yan. May nakita kami dito sa gilid, mga ka-idol, at kukuha nila namin ni Tito. Ah, sana mahuli namin. Yan, so nakita na mga sakalam, nahuli namin isang piraso na naman na tilapia.
Hindi. Ang laki. Wow.
So mga sakalam, may nakapakong tilapia dito. Ayan, so nakatakas ay ang bilis tumakbo. Ayan, nakala niya, di ko siya makikita. Ayan, nakikita niya, tinuturo ko siya mga ka-idol. So dito mga sakalam, akala na ay mahuli na namin siya. Nakatakas pa rin. Pero dito na talaga sa pinaka huli niya na niya, ay nahuli na namin siya. So wala na siyang pag-asa makatakas pa dahil na-corner na siya. Yan ang laki ng tilapia nahuli namin. So dito, ilalagay na dito yung tilapia sa timbayan. So nakatalon pa, balak pang makatakas pero hindi siya nakaisa sa amin. So ginagawa ko dito mga ka-idol na yan, para ako nagwiwisik-wisik dito para magsilabasan yung mga tilapia. So talagang nagtatago na talaga sila maigi para hindi sila mahuli.
So dito si Tito may nakuhang tilapia, may na-corner siya. Yan, ang laki pa ng nahuli niya. Ayan, ang laki oh. So kinorner niya lang dito sa gilid. Siguro napagod sa kakalangoy ang tilapia kaya lumutang na lang siya.
Yan oh. Yan nga, yan siya, nag-ikot-ikot. Yan oh. Yan nga, yan siya, nag-ikot-ikot.
Sa mga ka-idol, no, kita ko siya sa likod dumaan na yan. So, um, kukornerin ko siya dito mga ka-idol.
<laughs> Yan sa paa ni Tito.
Yan, so nilatag na namin yung lambat ni Tito. Yan, so sana mahuli namin siya. Yan, may nakatakas na isa. Pero may andito pa yung isa. So, nakorna na namin ni Tito yung tilapia malaki ngayon. Namit ako na ng mahiwagang kamay. Ayan, dinakma ko na siya. Ayan, so, di ko talaga siya pin, binitawan talaga mga ka-idol, no? Laki, laking tilapia mga sakalam.
Bang laki. Hagoy.
May mga pag mga kanigo sa sakit.
Meron pa yan?
Ang gapos na na. Dahan ka to, matitinik ka. Matitinik ikaw.
Ay, may maliit doon di oh sa paa mo. Kawawa naman.
Huwag, baka mahulog ka na.
Sa kabila mong paa, may nagkakisay-kisay.
Aray!
Hoy! Da, ma mabalik!
Nakawalan ko na.
Hindi, sa kabila mong paa, meron pa.
Nakawalan ko na.
Ang kabila ng paa.
Ano, yan. Yan, yan.
Oo, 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 oo. Oh. Yun, yun. Kaisot.
Hay, nakawala.
Yun.
Yun. Yun.
Ha?
May malaki? May malaki.
Para ko, oh. Gusto ko na preto.
Prito.
Mm-mm, preto yan. Ang sawsaw sa
Prito yung raw talaga ta.
sa to sa toyo at kalamansi.
Ay, nahulog. Bang ano lang yung tinik niya, no? Bang, bantalem.
Bantayin ka lang.
Bang bang talim lang.
<laughs>
Basunod na naman ah.
Ano na lang siya.
Malamot may grupo na naman eh. Alalay sa tubig.
Pero hindi naman matutuyuan yan to?
Hindi ay ito.
Ah.
Hindi pa oh.
Kaiso Tino?
Ah, galing bang ito?
Tay.
May malaki pa ka din eh.
Ito, ito, ito.
Ay galing itong kwanto to to, ubog. Parang dalag.
Ma.
Nakita mo lapad o bilog.
Bilog to, malaki na rin. Malaki-laki na rin.
Ay konyong, bato ubog.
Tay. Putoy.
What's up, yo?